Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po kayo? Ngayong gabing ito, o ngayong episode natin, ay isa na naman itong tugon sa ating tagapanood. Sabi niya sa atin, "Sir, pwede bang magbigay kayo ng maswerteng numero para ngayong buwan ng Oktubre o October? Baka naman makasapol kami ng jackpot," no? Sabi niya sa atin. So, kaya naman, pagbibigyan natin si Mr. Ano pangalan nito? Si Mr. Edmond Reyes. Edmond Reyes. Sabi ni Mr. Edmond Reyes ng Pasay City, kung po pwede daw tayo magbigay ng mga numero patungkol sa zodiac sign. Baka daw pwede at baka yun daw ay makasapol ng jackpot. Ano po? Kasi siya daw ay nasa zodiac sign ng Gemini. Pero hindi lamang si Gemini ang ating bibigyan ng pansin sa gabing ito, kundi yung 12 na zodiac sign ay bibigyan din natin ng mga maswerteng numero. Baka nga makasapol din ng jackpot. Malay nyo, wala namang makapagsasabi nito, kundi abangan lang natin. Yung kung tumataya kayo, bakit hindi nyo subukan? Ngayon, alam nyo ba na ang maswerteng numero sa year 2026 ay ang 2, 3, 7 at 9? Ang apat na numerong yan ay pinakamalakas daw na number o pinakamaswerteng number para sa dating na year 2026 o Year of the Horse, Fire Element. Ang numerong 2, 3, 7 at 9. Sinasabi naman doon sa mga nagtatanong patungkol sa lucky number, lucky color para sa susunod na taon, ang maswerteng kulay for next year ay red, gold, and green. No? Tatlong kulay. Tatlong kulay yung malalakas. Nakakain ko yung buhok ko eh. So yan po, yung lucky color para sa year 2026 ay ang pula, ginintuan at kulay luntian o green, gold, and red. So yan po ang maswerteng, nabanggit na rin natin yung maswerteng numero for next year, 2, 3, 7, and 9. Ngayon naman, puntahan na natin yung maswerteng numero nyo ngayong buwan ng October. Ano nga ba ang maswerteng numero? Unahin natin si Aries. Si Aries ay mapalad o may swerte sa numerong 27, 1, 9, 10, 36 at 45. Ang kombinasyon na yan ay may magandang hatid sa kanya ng swerte. Si Taurus naman ay may maswerteng numero na 28, 10, 38, 12, 13, at 23. Pakinggan niyo mabuti ha. At si Gemini naman ay maswerte sa numerong 11, 2, 13, 24, 37, at 39. Dumako naman tayo sa mga nasa zodiac sign na Cancer. Sila ay maswerte o mapalad sa numerong 34, 7, 41, 48, 10, at 17. Silipin naman natin ang nasa zodiac sign na Leo. Sila ay mapalad o may swerteng dala sa kanilang ang numerong 4, 31, 35, 12, 43, at 11. Magandang kombinasyon para makasapol ng swerte. Si Virgo naman ay silipin natin ang mga maswerteng numero ni Virgo. Ito ay ang number o may numero siyang 33, 6, 39, 45, 15, at 21. Silipin naman natin ang mga nasa zodiac sign na Libra. Maswerte sila sa numerong 33, 7, 40, 10, 5, 9. Ulitin natin. 37, at sorry po, ulitin natin si Libra. 33, 7, 40, 10, 5, at 9. So, may malaking posibilidad na ang mga numerong nabanggit ay pwedeng maghatid sa kanila ng magandang kapalaran. Ito namang si Scorpio, sinasabi na mapalad sila sa mga numerong 34, 18, 52, 14, 32 at 46. Silipin naman natin si Sagittarius. Sila ay mapalad sa mga numerong 8, 7, 15, 22, 30, at 45. <clears throat> Silipin naman natin si Capricorn. Mapalad, napakapalad ni Capricorn sa mga numero 36, 10, 46, 1, 11, at 21. Yan ang mga numero po pwedeng kombinasyon na magdadala sa iyo tungo sa pagyaman. Si Aquarius naman ay may maswerteng numerong 11, 2, 39, 50, 52 at 17. Punta naman natin si Pisces. Si Pisces ay may maswerteng numero 38, 11, 49, 6, 44 at 55. So yan po, nabanggit na natin yung 12 zodiac sign. Pwede nyo subukan, no? Wala namang mawawala kung inyong susubukan. Napakainam po niya na bigyan nyo ng pansin. O kung kayo'y mananaya din lang sa loto, bakit hindi nyo subukan? At baka bukas o sa mga susunod na araw ay mayaman ka na o milyonaryo ka na. Ano po? Yan po yung mga kombinasyon na aking nababanggit doon sa nagtanong sa atin. Eh sana po eh natugunan ko ang iyong katanungan at alam ko hindi lang siya ang nagnanais na makabatid ng mga ganyang number. I'm sure yung iba pa rin po na ating tagapanood. Ngayon, may ano po tayo, may schedule po tayo dyan sa Bacoor, Cavite. Bacoor, Cavite bukas, no? Bukas ng ang schedule ko dyan eh 4 p.m. na nasa Bacoor po ang inyong lingkod. Kaya kung mga nais nyo magpapunsoy, pwede nyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email ad haila_shalir@yahoo.com. Ang aking messenger, O pwede kayo mag-message sa Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Ngayon, punta natin yung napakarami nagtatanong kung available na raw ba yung Gino's Gratia Charm. Available na po yan. Ang Gino's Gratia Charm ay pwede ninyong gamitin para sa swerte sa inyong pamilya. Tandaan niyo po, Year of the Horse tayo next year, 2026, at ang daladalang element yan ay fire. Pag sinabi natin fire, eh pwedeng tupukin ang inyong kabuhayan o kaya naman magkaroon ng kaguluhan o sangkot sa iskandalo. Para makaiwas dyan, gumamit kayo ng Gino's Gratia Charm na pwede ninyong ilagay sa tahanan nyo para maging proteksyon kayo sa apoy. Kita nyo pa naman, nagsisimula pa lamang ang last quarter o papasok pa lamang tayo sa 2026 ay marami ng trahedya ang nagaganap. Nakaraan, eh, may naganap na lindol. Sumunod na araw, naganap naman ng malawakang sunog dyan sa yung lindol dyan sa Cebu, malawakang sunog naman sa Davao. So, napakadami. At syempre pa, ang napakalaking problema natin sa mga ghost project na yan, ano po, eh sana matugunan, no? Matugunan. Ang source, ang Gino's Gratia Charm ay pwede ninyong gamitin proteksyon para sa mga pangyayaring hindi maganda sa dating na 2026. Higit sa lahat, yan ay nag-aanyaya ng swerte para sa inyong pamilya. Pwede rin sa lugar ng inyong negosyo. Ang Gino's Gratia Charm ay may tatlong power na nagtataglay. Ang una dyan ay yung tinatawag natin yun nga, yung power, success, at health. Yung tatlong kombinasyon na yan, no, pinag-combine yung tatlong yan, kapag ka rin yung power, ibig sabihin may lakas, may kapangyarihan o may akit ng malakas na enerhiya tungo sa swerte. Yun namang isa ay success, para namang kung may mga career kayo, ang inyong mga anak, ang inyong sarili, eh, ang inyong, halimbawa, ang inyong negosyo, para mag-success kayo, isang malaking bagay ang paglalagay nito sa loob ng inyong tahanan at sa lugar ng negosyo para naman makamit nyo rin ang swerte. Siyempre pa, nariyan din yung health. Ano ba yung health? Sabi ko nga, ang pinakamalakas na yaman ay ang health, no? Sapagkat wala kang sakit ay magpapatuloy pa rin ang iyong swerte sa buhay. Pero kung may sakit ka, eh, medyo mahirap. Kaya ilagay sa loob ng iyong tahanan o sa lugar ng negosyo ang Genus Gratia Charm. Doon sa mga nagtatanong naman kung available yan, meron na po. Doon naman po sa nagtatanong kung meron tayong Genus Gratia Charm Bracelet, meron po, pero wala pa po ito sa ngayon. May mga umorder na yan, pero wala pa, hindi pa dumadaan pa sa proseso ng ritual yan. Kasi iba nagtatanong, sir, gusto ko dala-dala yung power ng Genus Gratia Charm. Kaya kung pwede nasa bracelet. Yun po, yung tatlong malalakas na simbolo ng kapangyarihan, ang power, success, at health, ay pwede na inyo madala-dala sa pamamagitan na rin ng nung tinatawag nating Genus Gratia Charm Bracelet. Iba po yung Genus Gratia Charm na nilalagay lamang sa bahay o sa lugar ng negosyo. Meron din yan yung Genus Gratia Charm Bracelet. Iba rin po yung para nasusuot nyo. Ano po? Siyempre, nariyan din yung Source Armelia Charm Bracelet na po pwede nyong gamitin sa swerte rin, sa negosyo, sa inyong career. Pwede rin gamitin sa mga pagtaya-taya sa casino o iba pa. Siyempre pa, yung kapalit ng Obsidian with Golden Power Stone Bracelet, ang kapalit po niyan ay yung po yung tinatawag naman nating Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. O, available din po yan sa ating tanggapan. Siyempre pa, pwede niyo man kayo maka-order niyan sa inyong lingkod. Ano po? Ang Cleopatra 24 Power Charm Bracelet ay nagtataglay ng iba't ibang power o 24 na kapangyarihan na po pwede magdala sa inyo sa swerte at proteksyon. Yun naman, may isa pang ano niyan eh, yung Cleopatra Power Charm. Ito naman sinasabit sa bag. Pwede nyo isabit sa bag o sa suotan ng inyong pantalon, so suotan ng sinturon ng inyong pantalon, o maging sa inyong damit, pwede nyo dalhin-dalhin. Ano po. So yan po naman yung Cleopatra 24 Power Charm. Iba po yung Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. Iba po yan. Ano po? So yan po, doon sa mga nagtatanong sa atin, kung pwede na silang magpapunsoy, abay, pwede, pwede na po, lalo't na papalapit na po ang 2026. Sabi ko nga, nasa last quarter na tayo, kaya ngayon pa lamang ay ihubog na natin yung swerte na makamit natin bago pa pumasok ang taong 2026. So yan po. Ngayon na tutunghayan natin yung ating mga tagapanood. Siyempre pa, yung pong available pa rin po siyempre yung ating libro na sa Yan, Secretum Oculus Book. Siyempre, yung darating natin bagong libro, yung Nostradamus Horoscope, ang inyong kapalaran, nandiyan dyan po. Sa bago matapos o first week ng buwan ng Nobyembre, eh, meron na po tayo niyan. Sa kasalukuyan po kasi ginagawa pa natin. Ano po? So, yan po. Ngayon, tunghayan natin itong ating mga taga-panood. No? Basahin natin yung kanilang mga mensahe. Binabati natin si Josephine Gamboa. Magandang gabi sa iyo. Shoutout po. Ganon din siyempre kay Nerissa Bautista. Shoutout sa iyo. Siyempre kay Miss Yolanda Spatender ng Germany. Kasalukuyan siyang nanonood. Si Rosemary Bole, magandang gabi. Joy San Antonio ng California. Nanonood siya sa atin. Neil Nale, good evening sa iyo. Marivic Bibar ng Taiwan. Magandang gabi po. Mercy Sidoko, shoutout sa iyo. Yolanda Spatender, nabanggitan natin. Si Angelica Sembula ng Japan. Perla Gonzaga Roque. Petronilla Benko, salamat sa panonood. Ana Magnaye, Agosto Seba, magandang gabi sa iyo. Rebecca Huerto, Nilda Mararak. Ilang taon na expiration ng Lucky Charm? Kanya-kanya po yan. May mga lifetime, merong hindi. No, ganun po. Sandra Andrade, nakasalukuyan sa nanonood sa bansang Hong Kong. Kamusta yung mga kababayan natin sa Hong Kong? Marivic Miranda, Rosario Macabolos, shoutout po. Elocana, magandang gabi sa iyo. HDJF GSJF ng Amman, Jordan. Yung mga kababayan nating OFW dyan sa Jordan, magandang gabi o magandang araw. Maria Cris D. Mastelero, shoutout sa iyo, Corazon Logica. Bridget Lingad, Lucia Tibayan, magandang gabi sa iyo. Rosemary Macabolos ng Porac, Pampanga. Maria Caliote, nakasalukuyan siyang nanonood dyan sa California. Magandang araw, magandang gabi dyan sa California. Ganun sa ating mga kababayan dyan. Fronda Julian, kahulugan ng panaginip na binigyan po ako ng isang babae ng kwintas na ginto. Aba, kwintas na ginto. Ibig sabihin niya, merong isang taong magtitiwala sa iyo na bibigyan ka ng pwedeng hanap buhay. Cristeta Bonifacio, Christine Miranda, magandang gabi. Corazon Priolo, malawak na swimming pool, lumalangoy ako sa gilid na mayroong malaking bato. Ano po kaya ibig sabihin? Ang swimming pool kasi ay pagpapakita lang po yan ng paglilibang. Happiness, sabi ko nga, ano po. Yung malaking bato po ang katabi niyan, ibig sabihin niyan, sa gitna ng pagsasaya, pwedeng may panganib. Arlene Morales ng Singapore, binabati ko yung mga kababayan natin dyan sa Singapore. Maribel Patigas, good evening sa iyo. Arnolfo Valencia, pwede pa naman yung ilagay yan, yung charm, Arnolfo Valencia. Kahit huwag nyo natanggalin, pwede pa yan, ano po. Na makaakit ng swerte, bagamat mahina na. Juliet Noble, Jasque, ang Chinos Gratia Charm, yung pong nilagay sa bahay, 3,800 po. Yung bracelet po niyang 4,000 po. Loni Arado, magandang gabi sa iyo. Ano po ba ang totoo doon sa taong patay, tapos ilibing, at first family ng asawa ng anak ay hindi nilang dumaan sa ilalim ng kabaong? Ang alam ko po parang ano yan eh, ano lamang yan eh, pamahiin, pamahiin. So, wala namang masama kung sundin nyo, ano? Wala namang masama eh. So, kung pamahiin niya, wala nang masama. Marilyn Acero ng Malaysia, Emma Sardea. Makakakuha yan siyempre. Patricia Jane Jensa. Yeah, magandang gabi. Lorna Buboy, kay Buboy Latina. Binabati kita. So, ayan po, wala na po tayong oras. Pakiabangan nyo lang yung mga susunod nating video. Salamat sa mga panonood. Paki-like na rin po ang video ito. At syempre pa, dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang. Pindutin yung button bell nang sa ganoon lagi kayong maging updated. Pakishare lang ang video sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!